Amazing na buhay. Ayan guys, nandito naman tayo sa ating alagaan. So ito, piniflex ko lang po yung ating Dumpo Giant na mga Shamo Chicken. Ayan. Ito po si Dumpo Giant. And ito po si Tanaka. Ayan. Ito po si Tanaka. Parehas na Shamo po na ating pong binibreed ngayon. Ayan. Ito, tingnan nyo. Laki na niya guys. Napakalaki na ito ni Dumpo Giant. Oh. Mo, lumalagpas pa sa camera yung kanyang ulo. Ayan guys. Ang ating Dumpo Giant. Shamo. Ayan. Ang kanyang tindig po ay upward. Yan oh, upward nga po siya. Hindi po siya katulad ng ibang manok na normal lang na ang leg ay hindi ganito kahaba. Sila po ay upward, naka-stretch ang kanilang leg palagi. And then ganun din po yung kanilang paa, parang tao sila kung tumayo. Ayan. So isa po yan sa katangian po ng mga Shamo chicken. Timbangin natin guys kung ilang kilo na siya para makita natin pare-pareho. Ngayon ko lang po ito titimbangin uli. Ayan guys, ito titimbangin kita. Pakita natin kung ilang kilo ka na. Ito nyo ba guys? Ah, hindi nila kita. Oh. Ayan. Ayan guys, set natin. Baka sabihin madaya tayo. <laughs> Ayan guys, sorry. Hindi ko na iset eh ha. Oh, ayan. Ayan guys, oh. Oh, zero yan, zero. Nakita nyo ba? Sorry kung medyo hindi malinaw. Kapit natin konti. Ayan. Ayan ha, zero guys ha.
Kamalikot ah. Malikot. Ah. Ayan. So siya po ay 3.6 kilos. 3.6 guys. 3.6 kilos. 3 kilo at 6 na guhit. Subukan natin to si Tanaka kung ilan. Dito ka na. Dito ka muna, Brad. Yan, si Tanaka guys. Yan. Si Tinaka. Si Tanaka ay 2 kilo at isang guhit. Yan, 2 kilos and 1 guhit. <laughs> Yan, ito si Tanaka guys. Tanaka. Yung isang Tanaka natin guys ay nandun sa kakulungan, naglulugon kasi. Kaya nakakulong, pero sorry. Ah, magulo, ginugulo mo. Ayan, yung isang ganito natin na Tanaka ay nakakulong kasi kasalukuyan po siyang lugon. Yan, pero mamaya papakita ko rin sa inyo. Ayan. Sila. Ayan, guys. Ayan, bakit ko ba piniplex to guys? Ayan. Kasi nakapag-breed na po tayo ng nakapag-produce na po tayo ng mga sisiw nila. Ayan. So yan po ang ating topic for today. Ipapakita ko po sa inyo yung mga na-produce nating sisiw galing sa kanila. Nakita niyo yung likod niya guys, oh. Nakita niyo yung likod. Oh, di ba? Matikas na matikas ang kanyang tindig. Yan po si Dumpo Giant. Pang show type. Pang show type sila. Hindi talaga sila mainly pangkatay, pero po pwede rin po silang katayin kasi manok din po yan. Kaya lang, considering po yung price nila ay hindi po talaga sila binibreed para sa pangkatay, kundi para po sa pang show type. Meron po mga competition doon po talaga sa mga nag-aalaga ng Shamo. I'm sure alam nyo to. Meron pong mga competition na kung saan ay pagandahan po ng mga alagang manok. Yan, parang aso rin po. Pagandahan po ng mga alagang aso. Ganun din po itong manok na Shamo. Ayan. Kaya hindi po talaga sila binibreed for slaughter. And ang price po kasi nila ay hindi po katulad po ng mga pangkatay na manok. So, medyo pricey po talaga sila kasi nga ang kanilang gamit ay pang show type, pang hobby. Yan, sa mga hobbies. Ito po ang mostly inaalagaan nila. Ayan, oh. Nakita niyo naman, oh. Ang ganda ng kanyang itsura. Nakakatakot, pero gentle yan. Yan. Gentle giant, guys. Yan po si Dumpo Giant. Laki ng buto, oh. Nakita niyo naman kanina, lakas kumain, no?
Puno-puno yung kanyang butchi. And nakita niyo guys, pula. Kulay pula yung kanyang balat. Oh. Ayan. Si Dumpo Giant. Ano Brad? Pakita natin yung mga anak mo, Brad. Ha? Tara, papakita natin yung mga anak ni Dumpo Giant guys, para masilayan nyo na rin. Bumaba ka na. Aba, nasarapan ka Brad ah. Ayaw mo nang bumaba? Ha? Ayaw mo nang bumaba, brother? Ano tinitignan mo doon? Oh, di ba? Bait niya guys, oh. Oh, nakapatong lang <laughs> yan. Kaya show type talaga guys, considered as pet lang talaga. Pang pet, mainly pang pet po ang gamit sa kanila. Ito kasi masarap pong tignan guys, lalo na sa umaga, gigising ka, magkakape ka, katabi sila. Ayan, kasi nga, ganyan sila, gentle sila, giant. And then yung kanilang tindig nga po ay kakaiba. Kakaiba po, ayan, oh, nakita niyo naman yung tindig niya. So talaga nakakatuwa po, nakaka-relax, nakakawala ng stress. Pagka ito pong mga ito ang nakikita mo sa umaga, or kung wala kang ginagawa, sila yung kasama mo, katulad ngayon, magkasama kami, ganyan lang, nasa dito lang siya sa aking lap. Ayan. <laughs> Di ba? Yan po, si Dumpo Giant. Ayun, bumaba na. Ayan tara guys, tignan natin yung kanyang mga anak. Ayan guys, hindi ko pala masyadong na-flex yung ating Tanaka. Ayan, so bago natin puntahan yung kanilang mga anak, ito po, ito si Tanaka. Ayan. Yan po ang ating Tanaka. Ayan, yan po ang ating Tanaka hen. Yan, ito guys, bata pa kasi ito. Ito yung unang-unang itlogan niya. Kaya ang timbang niya ay 2 kilos lang. Pero yung mga Tanaka guys, yan yung kay Saldes TV nga, kung saan sila nanggaling, yung nanay po nila ay napakalaki. Yan, malaki rin po ang mga inahing Tanaka. Pero ito, since na bata pa, ay ganun lang po ang kanilang laki sa ngayon. Pero yan, siguro lalaki pa to. Ayan o, Tanaka. Ito daw po, sa pagkakaalam ko, ay nag-originate sa Japan. Kaya po Tanaka. Parang yung Tanaka po ay yun yata yung pangalan ng Japanese na nagdala dito ng itlog, kung saan po nagmula yung mga Tanaka. Yun lang po yung sa pagkakaalam ko, correct me if I'm wrong, hindi po natin masyadong alam talaga ang history ng Tanaka. Ang pagkakaalam ko lang po talaga, ito po ay nag-originate talaga sa Japan. Ayan, Tanaka. Pero pare-parehas pong Shamo yan. Ito naman pong Dumpo Giant ay Shamo din yan. Ito, Shamo din. Iba-iba lang po ang kanilang mga linyada. Parang panabong din yan. May Kelso, may Kelso. <laughs> Kelso lang yung alam ko, hindi naman ako sabongero eh. Yan. Ano pa ba yung ibang ano? Basta yon, iba-iba yung linyada nila. Kumbaga Kelso, and then may iba na namang linyada. So ganun lang po. Pero pare-parehas lang po silang Shamo. Parang Kelso, pare-parehas lang na Texas, pero may mga iba-iba pong linyada. Ayan. Ganyan po. Ito po. Si Tanaka, mabait din to. Ayan, yung kanyang kapatid ay naglulugon. Yan, naglulugon po. So yan po, ipapakita ko muna yung kanyang kapatid bago natin ipakita yung mga anak. Yan, tara. O, baba ka na. Ayan guys, so ito yung kapatid niya. Yan, inabot ng lugon bago makapag-breed. Yan. Ito po yung isa natin Tanaka. Ayan o. Lugon guys oh. Ayan oh. Kitang kita oh. Kita niyo ba yung pakpak niya oh. Ayan oh. So, lugon na lugon guys. Ayan. So inabot ng lugon. Kaya siya po ay nakapahinga ngayon. Ayan. Kinulong muna natin. So tamang-tama, habang nangingitlog yung kanyang kapatid, pagka nag-stop ng magitlog yon, ay siya naman ay isasalang natin. Yan. So hopefully ay matapos kagad yung lugon niya. Yan, patubo naman na. Yan, patubo naman na. Yan, so yan po siya. Yung isa natin Tanaka. Ayan. Ayan, so ito naman guys, pakita ko. Yan, so pakita ko naman guys yung anak ni Dumpo Giant sa ni Tanaka. Yan, ito po yung mga anak nila. Ayan. Sorry, nag auto-adjust yata yung aking cellphone sa liwanag. Ayan. So ito guys. Ito. Ayan. So ito, yung kanilang anak. Ay, mali pala. <laughs> Ayan guys, flex ko lang. Andito na eh. Ito po yung 5 days old natin na duckling. Yan. So may bago na naman tayong pisa na Muscovy ducklings. Ayan. 5 days old guys. Ayan o. Ah, ang ganda. 5 piraso to guys. 5 piraso. Ayan. Ayan, i-flex ko na ng tuluyan guys para makita niyo. Ayan, yung ating bagong ducklings. Yan, yung si Mama Duck, baka iwalay ko na yung bukas or sa makalawa. Ayan, kasi hindi na po nag-uulan. Ang nangyari po kasi niya, kaya medyo nagtagal siya. Gawa na may bagyo nga tayo, walang tigil ang ulan, so giniginaw po yung mga ducklings, kaya hindi ko muna siya tinanggal. Pero ngayon mainit na, ay tatanggalin ko na siya. And ang matitira na lang po dito ay yung mga ducklings natin. Ayan. Yan po.
Ayan guys. So ito na. Tunay na to. Ayan, so ito po yung anak nila. Ayan guys, oh. Diba? So ito na po yung mga palabas natin na Tanaka. Guys. Ito lang. Steady ka lang dyan. Oh. Ayan guys, oh. Diba? Ito po ay napisa noong July 30. So ngayon po ay more than 1 month na sila. Going 1 month and 1 week na po sila. Ayan, oh. So yan po. Guys. Ito ay lalaki yata to guys. Lalaki yan, oh. Matikas din guys, oh. Matikas din, oh. Yan, lalaki din yan, oh. At nakita niyo yung leg, oh. Mahaba rin ang leg guys. Mahaba din. Yan. Ito po ang itsura ng Cross Dumpo Giant Tanaka. Yan. Lalaki to guys. Dalawa to eh. Dalawa tong ganito eh. Ayan. Pakita ko yung isa. Ayun, lumipad. Tuloy ko rito. Lipad ka pa, ah. Nakita niyo naman guys, napakaliksi. Ayan. Ganda oh. Kunin ko isa. Itong ganito, lalaki, dalawa yan eh. Tapos isang babae. Kunin ko rito. Come here. Come here. Guys, oh. Ayan. Oh, show your leg. Show your leg. <laughs> Show your leg. Ayan, show your leg. Oh. Diba, guys, oh, haba rin ang kanyang leg. Oh, di ba? Yan, teka nga, umayos ko nga, oh. Oh. Matik, ano, masigla talaga. Oh, yan, yan, yan. Yan, guys. Ito, lalaki din to. Sa tingin ko, guys, sa lalaki, ah. Yan, ah. Hindi ako expert talaga. One month, more than 1 month pa lang kasi sila. Pero sa tingin ko ay lalaki. Base po sa kanilang balahibo. Yan, darker nga kasi yung balahibo niya. Ayan. Yan. Pero kung ako'y nagkakamali, please correct me. <laughs> Kala ko, patay yung mic ko. Ayan. So, ito yung lalaki. Ito, pakita ko naman yung sa tingin ko ay babae. Ito.
Come here. Come here. Oh, ito guys. Ito yung sa tingin ko ay babae. Kasi kamukha nung nanay guys. Oh. Kamukha nung nanay. Ayan. Kita nyo naman, kamukha nung nanay. Ah! Oh, ang ganda oh. Ang ganda ng balahibo niya. Mas maganda yung balahibo niya sa nanay. Mas maganda yung balahibo niya oh. Oh. Diba? Oh, show your leg, show your leg. Ah, ganda. Ah. Ah. <laughs> Ah. Teka. Oh. Yan guys. Ayun, ba't ko pa pinapakita ako? Bakit ko pa pinapakita ito mga to? Ito po ay for sale na. <laughs> Easy sale lang pala. Yan. For sale na sila guys, tatlong piraso. Yun nga, sa tingin ko dalawang lalaki and then ito babae. Oh. Ayan, so sila po ay 1 month and going 1 week old. Ayan. Diba? Ay, mga kambing natin, oh. Ika. Diba? So, ayan. So, ngayon po ay 1 month 1 month and 1 week old sila. Ah, baka taihan mo ako sa bato ka. Teka. Ah. Ayan. Ayan guys, for sale. So, doon po sa mga interesado, PM po ah, huwag po sa comment. PM lang po kayo sa Kabokal's Farmer FB page. Para po masagot ko kagad and matransact po natin kung kayo po talaga interesado. Sa comment section po ay hindi po tayo pwede makipag-transaction dyan. Kaya sa FB lang po, sa FB page natin, para po maayos po ang ating transaction and masagot ko po kagad kayo. Ayan, so PM lang po, Kabokal's Farmer FB page. And kung nagugustuhan niyo naman po ang ating mga content, sana po ipakipollow na rin po ako sa ating FB page, Kabokal's Farmer. Ayan. Ayan guys. Shamu for sale. Tatlong 1 month old and going 1 week old. Ayan. For sale na sila guys. Ang ganda. Ang ganda. Haba ng Lego. Ayan. O, balikan na ron. Ayan, papala pa tayo. Ayan guys, hanggang dito na lang muna. Sana po nag-enjoy kayo. Ayan, PM nga lang po doon sa mga interesado. PM lang po kayo. And muli, nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga solid kabokals and sa mga silent viewers na patuloy pong nanonood ng aking mga videos. And sa mga bago po sa channel ko, kung nagugustuhan niyo po ating mga content, sana po mag-subscribe na kayo and then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Ayan, nagpakawala ng bomba. <laughs> <laughs> Ayan, so muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayo mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye! Mainit ha? Halika na ron. Bye-bye!